Good morning, guys. Ay, good afternoon na pala. Gala ulit tayo. Daming tao na naman, oh. Naglalaro. Pag Sabado talaga, guys, maraming ano dito tao. Naglalaro ng soccer, football. Yung init, guys, pabugso-bugso lang. Yung langit napakadilim. Cloudy talaga. Bibili kami, guys, ng ano, ng vitamins. At saka ano yung paracetamol, Panadol. Iuwi Ko sa Pinas. Tapos, bili ng konting tsokolate, pasalubong. Alam nyo na, pag nauwi ng Pinas, madilim ang kapaligiran. Madilim ang aking video. Dahil sa dilim ng langit. Yung init guys, napaka-selective. Mm, sa isang lugar lang meron. Kap- kapiranggot na ano, area merong init. Madamot si Haring Araw ng init ngayon. Napakarami na talagang sasakyan dito sa New Zealand. Namaray basay ang mga sasakyan. Namaray basay. Alam niyo ba yun guys? Bicol yun. Ano nga ba yung Tagalog nun? Yung namaray basay na? Hindi mo alam yung Tagalog nun? Ano nga ba yung Tagalog? Scattered. English is scattered yata everywhere. Scattered. Nagkalat. Nagkalat ang mga sasakyan. Hmm. Pero yung motor dito dumadami na rin ano, yung mga gumagamit. Karamihan mga Pinoy din ang nakamotor.
Thailand ang maraming motor.
Ha?
Thailand.
Ay, oo. Doon talaga ang ano nila. Yung service nila yun.
Dami naman Thailander dito, kaso mga barat.
Mga kuripot.
Pero yung motor Ko, binibili lang ng isang libo. Oh, naku, putang ina ka.
Kabarato ng
Siguro, mad- ang akala niya siguro madadala niya ako sa ano. Bibigyan ng isang libo. Yung isang libo, online na daw na, na lang daw. Ay, naku, wag na. Sabi ko, wag na.
scam yun. Alam mo na mga Thai din. Para-paraan. Ay, kadaming tao talaga. Kadaming sasakyan. Home and office cleaning, gyms cleaning. Ah, cleaning company, company rin. Siguro mga ano to, cleaner. Pilipino yata yun eh.
Pilipino yun.
Mm-mm. Baka supervisor ng cleaning company na yun. Kaya may service. Saan ka paparada? Meron?
Lalabas.
Palabas siya.
Hindi naman pala.
Hindi eh. Yun sana sa unahan meron. Ang daming sasakyan guys. Ang daming namimili. Buti na lang lumabas siya. Nakakuha ng spot. Naunahan namin tong isa. Pa-parking din sana. Pahirapan din ng parking dito minsan pag maraming tao. Grabe ang mga puno. Oh, may kakalbo na talaga sila. Kulay yellow na ang mga dahon. Oops.
Salamat.
Pilipino? Tara na. Hmm, guys. Lahat yan. Nag-yellow na yung dahon. Yun guys, tapos na.
Nakagastos na naman, pasalubong lang. Magkano ba yun na lahat?
Dismil na lahat eh.
Diyes mil na.
Hmm.
Plus na yun eh. Kasi three, two, seven, ah, oo. Diyes mil. Ang three hundred kasi, diyes mil na, ano.
Hmm.
Hmm. Mahal talaga ng bilihin na ngayon kahit saan pumunta. Yung Toblerone, ba't ang mahal? sixteen? Ay, doon sa ano, nakikita ko ano lang, eleven. Pag may nakita ka sa ano, warehouse.
Alanganin, alanganin. Alanganin, Disyembre kasi.
Ah, pag Disyembre lang nag-aano.
Hmm.
Mm.
Nagbubulyum na ng ano, mga Disyembre, mga Nobyembre, ganun.
Mm. Yung alak doon na lang tayo bili sa ano, no? Duty free, parehas din naman yan sa duty free dito, no?
Hmm.
Sa, sa ano, sa Sydney. Parehas.
Hindi, sa Pilipinas na lang.
Kaya nga, parehas din naman, di ba?
Hmm.
Ano rin, ah, parehas din ang brand.
Hmm. Maraming Johnny Walker doon.
Sa duty free doon sa Pinas.
Hmm.
Hmm. Di pa tayo magbitbit. Ang hirap-hirap magbitbit sa aer- eroplano.
Kahit sa tindahan, mga tindahan, mga grocery doon eh, mayroon na eh.
Ay, iba yun mahal. Iba yung ano doon. Grocery. Minsan wala akong tiwala doon sa mga grocery doon ng ano. Minsan mga gawang China. Kagaya nung Baileys na binili ko doon. Parang ano, parang gatas na, na nilusaw, bukong malapot. Ang Baileys malapot.
Ay,
Sana ako kambing si Jocelyn, yung taga mainit na pinsan ko. Gawa kambing na sana ano, kaldereta.
sa Kaubrik.
Hindi na tayo bibili ng isang buo.
Ah.
Yung kilo-kilo na lang.
Pag mga walang mabilhan. Kasi, alangan namang
Mahal daw ang urig. four hundred per kilo. Bili na lang tayo ng kilo, ilang kilo. Tapos baka, pang ano. Tapos dawa kambing na nga lang eh. Kasi kambing nakain naman kayo. Ako hindi ako nakain ng kambing. Kayo na lang magluto niyan. Ano ba luto ng kambing? Sisig?
Kaldereta.
Kaldereta?
Kilawin.
Hmm. Pulutan nyo. Sana may kambing si Jocelyn. Pinapapuntahan ko yung kay Untog eh. Tapos ano, mga labas na sa dagat na mga isura. Okay na yun. Ako magluto ng iba. Ay putang ina! Buti walang sasakyan. Ay, nakapagmura tuloy ako guys. <laughs> Buti walang sasakyan ano?
Hindi mo nakuha na ano.
Hindi. <laughs> Nandito ako sa kabila eh. Di ko nakuhanan yung lalaki guys. Kasi may naglalaro dito sa kabila. Kinuha yung bola ng soccer dito sa may kalsada. Tumawid. Inihagis niya, nadulas siya doon sa gitna ng kalsada. Buti walang sasakyan.
Bola ng rugby yun eh.
Ay, rugby ba yun? Hmm. Buti walang sasakyan ay.
Nagpasikat kasi. <laughs>
Pasikat eh. <laughs> Diyos ko Lord, kamuntik na siya. Di ko nakunan guys. Dito kasi ako sa tabi nag-ano, nagbibideo. Sayang. Viral sana <laughs> yun.
Caught in trap sana.
Caught in the act. Talagang dula siya, untog yung puwet niya. Nakahiga.
Kalbo pa naman. <laughs>
Nay ko, buti na lang walang sasakyan na mabilis. Sa pulsa na yun. Pasikat si kuyang nag, ano, naghagis nung bola eh. Akala niya nandun pa siya sa field ng rugby, rugby ano game. Hindi niya alam na sa gitna siya ng kalsada.
Pagsipa niya, nadulas yung isang paa niya. <laughs>
Kaloko-loko, sipain ba naman sa gitna siya ng kalsada? Siguro yan manonood lang, no? Nanonood lang yun.
Hindi, hindi, sinipa nga eh.
Nag, oh, nag ano yun, nag-volunteer na kunin niya yung bola. Manonood lang yun. Sayang guys, hindi ko nakunan.
Viral sana yun.
Viral sana dito sa vlog ko ngayon. <laughs> Kalokang nagpasikat kasi eh. Hindi yung titigilan mahal ano, kapag uh, halimbawa may padating na sasakyan ano, hindi mapipreno agad.
Sabagay, kung magpipreno, magpiprenoan.
Ay kung hindi nga,
Kung hindi nakapagpreno. <laughs>
kung nag-alanganin din, Ang problema ay kasalubong natin, baka sa atin umano yung sasakyan. Lumiko. Loko, sakto talaga ay.
Bayad lang. <laughs>
Ang inang lalaking yun at nagpasikat eh. Sipain ba naman ng rugby ball sa gitna ng kalsada? Feeling walang sasakyan na nadaan.
Untog ang puwit niya. <laughs>
Sakit no. <laughs> Nag-bounce pa siya pag...
Baka, baka may pilay pa yun.
<laughs> Nag-bounce pa yung puwet eh.
<laughs>
Nag-bounce pa siya, hindi yung puwet siya. Yung katawan niya nag-bounce pagbagsak eh. Sa lakas ng impact ng pagsipa niya eh. Kaloka si Itay oh. Ay, hindi Itay yun. Ano bata pa eh. Hi guys, hanggang dito na lang uli. Bye for now. Like and share. And click the notification bell para updated po kayo guys. Maraming salamat at pasubscribe na rin po para madagdagan ang aking mga friendship sa aking vlog. Salamat po. Mga friendship sa aking subscriber po para madagdagan. Maraming salamat guys. See you again bukas. Bye!